Magandang, magandang umaga sa inyong lahat. Nagluluto na naman si Mr. Way ng gisa ng alamang. Ayan, may sili at saka bawang, laya, sibuyas. Ayan. Ito naman, ilalagay natin ng santol. Ayan. Ayan na, ipipisok natin. Ayan ang santol yan, na parang pino. Ayan na si Mr. Weng, pinakamagaling magluto sa balat ng santol. Ayan na. Ayan, na, tignan yung sombrero ko. Magaling kukok yan. Basta masaya ka magluto, masarap ang lulutuhin natin. Ayan na si Mr. Way. At saka yung ginataan, ginataan na Na niyog.
Kalain mo.
Ayan. Ginataan ng niyog. Ayan na si Mr. Weng, pinaka mahabang buhay. Pagpahaba ng buhay ito sa ginagawa niya. Ayan na si Mr. Way. At saka pinaspusan ko na. Ayan. Ayan na. Para hindi masayang yung kita. We. Ito na, tuwar-tuwaran natin para mas maganda. Ayan. Yan ang tikman nyo, masarap ito. Ang pinaka pag bitsin at saka lagyan pa na. Kalimutan ko pala yung bitsin. Oh. Bitsin. At saka bitsin na lang. Wala tayong Magic Sarap. Ayan na si Mr. Way, bitsin, Ajinomoto. Tama na.
No, mamaya ulit.
Ayan. Hello, mga guys. Ako si Mr. Way. Kung gusto niyo akong hahanapin, magaling magluto dito sa Subagnit. Nandito ako lang nakatira. At tuturuan kayo na magluto ng ginataan na santol.
Na may alamang. Ayan. Na si Mr. Way. Abangan sa Lunes hanggang Martes. Thank you, mga guys.